Hello everyone, welcome back po sa ating YouTube channel. Nandito po tayo ngayon sa ating bahay kubo sa ating sakahan ngayon. Ating gagawin ngayon ay maglagay tayo ng abono ng ating bagong tanim na sibuyas. Ayan, ito ang ating abono, ating hahaluin mamaya. At yan guys, magsisimula na po tayo. Ayan guys, simulan natin sa paghahalo ang ating abono. Ayan ang ating abono guys. Yan guys, dalawang klase ang abono natin guys. Perfect at ammonium sulfate. Ayan. Ayan. Ayan o. Sulfate ating haluin. Ayan guys, sisimulan na natin ang ating paglalagay ng abono ng ating sibuyas. Ayan, sa gitna natin ilalagay guys. Dahil sa pagtatanim ko, triangle style yan, pang ekonomiya ng abono. Triangle style para makatipid tayo sa abono. At sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe at pakahit sa notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na mga video dito sa YouTube.
Patuloy tayo. Ayan. Ito yung ang sibuyas natin guys ay panguna pa itong abono natin kasi bago pa itong tanim kasi nadaanan po tayo ng init ng panahon. Halos mga 3 buwan kaming walang ulan. At buti na lang may natitira pang similya sa aming sibuyas at yan ang ating itinanim. Ayan guys.
Halo tayo guys.
Halos 3 buwan kaming naghihirap, walang ulan. At ngayon nagsisimula kami sa ulit para mabubuhay. Nagtanim kami ulit. At Matagal pa pong makaharvest, halos maghintay po kami ng 2 buwan bago kami ma-harvest. Depende sa panahon. Depende sa panahon kung papalarin, kung maganda ang kanyang ani. Ayan guys. Sana po maganda ang ani balang araw. Medyo mabato dito sa amin. Pero kahit mabato, mabubuhay pa rin kasi may lupa naman. May lupa naman kahit mabato. Mabuhay pa rin ang aming mga tanim, mabubuhay pa rin. Yan po ang aming hanap buhay dito. Magtatanim at tapos kung makaani na, ibebenta sa palengke or merkado. Bibenta namin doon, doon namin ibagsak. Bagsakan ng gulay, ibagsak ang gulay or iba't ibang klaseng mga gulay at sibuyas. Kita niyo guys, oh, maraming bato. Maraming bato dito sa amin. Yan. Please subscribe my YouTube channel. Ito sa amin guys, iba ang aming paraan nga na mag-aabono. Hindi namin tutunawin. Ilalagay lang namin sa lupa. Hindi kagaya ng iba na tutunawin ng tubig. Yan, malapit na po tayong matapos. Malapit na po tayo matapos sa ating ginagawa na paglagay ng abono.
Pagkatapos diyon, maglilinis tayo. Sa susunod ko na video, papakita ko sa inyo kung paano mag-aalaga, maglilinis ng sibuyas dahonan. Sibuyas dahonan to guys, hindi ito Bombay. Kasi Bombay at dahonan magkatulad lang ng itsura, ng mukha. Ayan, at yan lang po ang ating ibabahagi. Salamat po sa panonood. Salamat.